Hi guys! Gusto mo bang sumabay sa trend? So ito, punta ka lang sa iyong TikTok account, tapos punta ka lang sa search button, search mo Do-re-mi challenge.
Marhaba na Jordina. Proba zen.
Yan, pag na-search mo na siya, yan, pindutin mo, tapos nandyan lahat ng mga ano nila. So pindutin mo lang yung isang video, tapos pindutin mo lang yung pinaka-home button niya. Tapos, use sound mo lang, tapos lagay mo sa ten M. Tapos, um, close mo yung sound para hindi boses niya yung lalabas, kundi yung sayo. So, ayan, pwede ka nang mag-record. Pindutin mo lang yan, yung red button. Yan, record mo na yung sarili mo. <laughs> Ganyan lang para may pang ano ka na, upload ka na ng content. Sumabay ka pa sa uso, Do-re-mi, Fa Sol La Ti Do Challenge! <laughs> So, yan lang guys. So, hope nakatulong and gawin nyo na rin para tumawa na rin kayo. <laughs> Pagkatapos mo palang mag-record, pindutin mo lang yung save. Yan. Tapos, ayun, masasave na yan sa gallery mo. So, tingin lang. Thanks for watching. Follow for more.